Maraming followers, maraming viewers, pero hindi pa rin monetize. Isa ka ba doon or may kilala ka bang ganon? Kasi meron din akong mga nakikita na mga content creators guys. Mga posible pong dahilan, unang-una ay meron po kayong nalabag na community standard or policy issue ni Meta. Una, baka meron po kayong unoriginal content, copyright, watermark, lalong-lalo na po yung watermark ni TikTok, bawal po yan. Alam naman po natin na bawal po ang mga yan at hindi po yan pwede. Posibleng ito yung dahilan kaya hindi ka pa rin na-monetize sa ads on Reels or sa in-stream ads. Meron din guys, napansin ko okay naman yung video niya, wala naman siyang labag. Sa tingin ko naman okay naman, wala siyang music, content niya guys. Pero ang problema, lagi kasi siyang nagpo-promote. Bawal kasi yung advertising din kay Facebook. Kaya ay nabigyan ng monetization. Syempre, kapag marami tayong views, umabot ka naman ng 20K, may 30K views ka doon, may mga 10K bawat content mo. Pero kung nilabag mo naman yung advertising policy at pag nag-apply ka po ng inyong setup for monetization, for review yan. Yung account nyo, for review yan for 2 weeks. Pag sure yan, hindi hindi ka po papasa kapag hindi ka po nagbubura, okay? Ngayon, pag na-reject ka po dyan, mag-aantay ka ulit ng 3 months para makapag-reapply ulit. So, sayang. Sana may natutunan and please share this video para ma-aware po ang lahat and follow mo ko for more tips. Thank you so much.